What's up mga idol? Pauwi na naman si Idol T-Cards. Pauwi na naman tayo mga lods. Papa-out lang natin, ano? Ayan. Yun. How deep is your love? How deep is your love? Ay, thank you Lord. Wala nang ulan. Kanina mga idol, pag alis natin, talagang malakas ang ulan. Bumabaha sa ating mga dinaraanan. Ayan, so ngayon, Bobby. Shout out kay Boss Mark. Ayun o. Ayan, mga lods. <laughs> Ayan, kasama ngayon, no? Boss Mark. Boss Mark in action. Ang ganda ng panahon. Sana ay palagi na lang ganito ang ating panahon. Sa lamig. Lamig, lamig. Amigos. Dito yung mga ano, vlog natin dyan sila. Sa susunod.
Love, how deep is your love? Really need to show. It's a perfect day on this. Psst, animal kang iruha ka. Sabok na manoon. Ini ang pakuratan ta. Ay, kuratan yun. Ano mo motor? Puro mga PCX. Dami motor doon ah. At the moment I will test me. I came to you and never asked too much. Wonder what you would say. Hoping you'd understand. It's not the role I don't play. It's me. It's about you. It's been when all the past is over and gone. Give me your true all about. You know it's you. I do so much for you, girl. I want you, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. Feels so right. Da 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 da. Open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep love could be. Tonight, will that you take its time to go? And leaving it up to you. Even if you know that I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I love you tonight, feels so right, feels so right.
Underneath all you feel, you know how deep love could be. Tonight we'll touch until it's time to go, and then I'm leaving it up to you. Underneath all you feel, you know how deep love could be. <clears throat> Okay, tapos na yung Having You Near Me natin, mga lods. Ang susunod na kantahin natin ay Larawang Kupas. Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Mabalik ko lamang panahon at ang oras, di sana'y wala nang pagsisisi ang dinaranas. At sa mga sandaling ito, hindi ako nagbabago. Ay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ay tayo ngayon, kahit ay tayo nagbago, nagatigilan ko pa sa'yo. At sa tunay ng pagmamahal, mga larawan kahit kupas na sa iyong yaman ng puso ko, makulay na yung unang buhay ko. Mabalik sa ligayang bukas. Salamat sa larawang kupas. Oh, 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 oh. Salamat sa'yo. Boss Mark, ingat! Sa mga sandaling ito, hindi ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, Ewan ko ba'y iba na buhat nung tayo'y magkalayo. Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nagalarawan kahit kupas na. Sa iyong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa isa ka sa akong bugas. Oh, salamat sa'yo. Ayan mga lods, natapos din at malapit na tayo sa bahay. Kunting kembot na lang at tayo ay makarating na sa ating pauwian, paroonan. So, dito tayo, kakaliwa tayo dito mga idol. Ayan. Pasok tayo konti. Ayan mga lods, nandito na tayo. Okay. Sa mga sandaling ito, hindi ako magbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Okay mga lods, nandito na tayo. Ayan. Ngunit sa'yo, ewan ko. Ayan. Parking na tayo mga idol. Okay. Damdamin sa aking lumang litrato. Ngunit sa'yo. Okay. Ayan mga lods, bye-bye.